Noong ika-30 ng Mayo taong 1431, si Joan of Arc, isang bayaning babae ng Pransya dahil sa kanyang papel sa yugto ng Lancastrian ng Sandaang Taong Digmaan, ay sinunog sa Toulouse dahil sa erehiya. Siya ay kinilala bilang isang santa ng Romano Katoliko ng mga susunod na panahon. Sa parehong petsa noong 1913, ang kasunduan sa London ay nilagdaan, nagtatapos sa unang digmaang Balkan. Ang kasunduan ay naghati ng mga teritoryo sa ilang mga estado, malaki ang pagbabago sa mapa ng Timog Silangang Europa at naghasik ng mga binhi para sa hinaharap na alitan sa rehiyon. Sa wakas, noong ika-30 ng Mayo taong 1982, ang Espanya ay naging ika-16 na miyembro ng NATO, isang mahalagang hakbang sa transisyon ng bansa patungo sa demokrasya pagkatapos ng pagkamatay ng diktador na si Francisco Franco. Ang hakbang na ito ay nagpalakas din sa estratehikong depensa ng kanlurang blok sa panahon ng malamig na digmaan.